Mga posibleng rason kaya hindi ka makakagawa ng quality content at magandang video dito sa Reels mo. Una, friends mo sa Facebook ang iyong kapitbahay na chismosa. Friends mo sa Facebook ang inggitera mong batchmate. Friends mo sa Facebook yung pamilya ng ex mong nagmamagaling. At iba pang mga tao na nagbibigay sa'yo ng importansya or mga kilala mo. Sila yung mga dahilan kaya hindi ka makagawa ng maayos na content dahil iniisip mo ang sasabihin nila tungkol sa mga ginagawa mo sa iyong pag-reels. Well, ito ang gawin mo guys. Gumawa ka ng bagong page. Doon sa bagong page, walang nakakilala sa'yo. So, magagawa mo at malaya kang gawin kung ano yung gusto mong gawin sa content mo kasi wala kang kilala, wala kang iisipin kung ano yung ginagawa mo o kung ano yung sasabihin mo kasi alam mo, walang nakakilala sa'yo. Lahat ng nagpa-follow or followers mo, hindi mo kilala. Sana may natutunan. Please share this video and follow mo ako for more tips.